Sa panahon ng tag-ulan mga kagulay, kailangan natin maglinis ng ating talungan. Kailangan natin mag-pruning para hindi ito pamahayan ng mga insekto. Kailangan natin tanggalin yung mga ganitong sanga na matatanda na at wala nang pakinabang dito sa ating talungan. Yan. Nakikita nyo yan. Ito mga gulay, mga matatandang sanga na yan. Kailangan na natin tanggalin yan kasi pag hindi natin tinanggal yan, kakain lang yan ng sustansya ng ating talong. At imbis na mapunta dito sa mga bunga na yan, eh mapupunta pa yan sa kanila. Kaya kailangan natin tanggalin at para hindi maging masukal yung ilalim ng ating talungan. At hindi rin ito pamahayan ng maraming insekto. Kaya kailangan natin tanggalin yan para yung mga bunga na yan ay maging maganda at hindi maging reject. Kasi pag masukal, gaya nito, napakasukal ng kanyang mga dahon at sanga, eh may posibilidad na mamahayan niya ng insekto. At itong bunga ng ating talong, imbis na ganito kaganda, eh magiging reject yan. Tatamaan niya ng uod. Kaya ganito ang ginagawa kapag panahon ng tag-ulan. Kailangan laging malinis yung ilalim ng ating talungan para mapanatili natin yung ating mga bunga ng talong na ganito kaganda. Yan yan. Tingnan nyo naman ang kikinis. Kaya dapat inaalagaan natin ng mabuti yung ating talungan kapag tag-ulan sa paglilinis ng mga dahon at sanga na hindi na natin mapapakinabangan. Tulad ng mga ito, wala na yan. Kailangan na natin tanggalin yan. Oh. Wala nang pakinabang yan dito sa ating talungan dahil wala na silang magandang dahon at matanda na. Yan, oh. Yan ang diskarte sa pagtatalong mga kagulay para tumagal ng husto ang buhay ng inyong talungan. Kasi yan, pag pinutol mo yan mga kagulay ng mga matatandang sanga na yan, may bago ring sisibol dyan na bagong sanga at bagong tubong sanga na maganda ang ibibigay sa'yo na performance kasi bago sila, bagong sibol, bagong pag-asa. Tulad nito mga kagulay, yung mga bagong sibol. Yan, pinutulan ko na yan dun sa ilalim. Ngayon, masukal na naman, magbabawas na naman tayo. Kapag ganito kaganda yung bagong sibol na dahon at saka sanga, ang ibibigay sa yung bunga niyan, ganyan mga kagulay, oh. Napakaganda. Ayun. Tingnan nyo naman yan. Dito. Yan yung mga kagandahan kapag lagi kang naglilinis ng iyong talungan. Laging may sumisibol na bagong sanga. At bagong pag-asa rin dahil ang ibibigay niyang bunga ay parang sa bagong tanim lang. Ayan, napakaganda at napakakinis.
So yun lang muna mga gulay ang tip ko sa inyong araw. Ngayong araw. Laging linisan yung ilalim ng talungan at magbawas ng mga sanga at dahon kapag ganitong panahon ng tag-ulan para yung bunga ng ating talong ay laging maganda at minus tayo sa reject. Magandang araw sa inyo mga kagulay.